Nakakataba ng puso po kasi dapat ay magpa-partner siya ng manok, tapos may lumapit daw sa kanyang lalaki. Ang sabi daw, wag daw. Si Mr. JRAMS daw yon sa JRAMS TV. Hello mga ka-Jerams! Good morning! Panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Ayan, ngayon na naman uli kami nakapag-vlog at andito ang aking kapartner.
Hello mga ka-Jerams! Ito, nandito kami ngayon, nagbibiyahe papuntang Pasay sa Evangelista at magpapagawa kami ng carrier at nasira yung carrier namin sa taas. Sobrang dami ng karga tuwing biyahe. Nasira, bumigay. Yun, ipagawa natin.
Yun mga ka-Jerams, ipapagawa natin ang carrier ni Blackie kasi preparation po para sa pag-uwi namin sa Burias Island. Yan, sa Monday po kami ay babalik sa Burias Island. At abangan nyo mga ka-Jerams kung sino po ang kasama namin pauwi. Yan, may magbabakasyon sa Burias Island na isa pong vlogger. First time niyang makapunta sa Burias, so sasabay siya sa atin. And abangan natin at nandito tayo mga ka-Jerams ngayon sa Heritage Park. Yan. Yan, sa libingan ng mga, yan, Heritage Park. Sa libingan ng mga bayani, baite. Yan. Papunta na tayo mga ka-Jerams. Samahan niyo po kami sa aming biyahe. Yay! Nandito na tayo mga ka-Jerams. Dumating na tayo at maghahanap lang tayo ng pwede nating pagtanungan. Kami mag-inquire muna tayo mga ka-Jerams. Andito pala yung carrier natin na nakalimutan ko kanina. Ayan siya, charan. Ang papalitan lang natin ay yung Anong tawag nun?
Dito.
Ano ipapalit natin? Yung dati nating carrier mga ka-Jerams, yun pa rin ang ikakabit. Ang papalitan lang ay yung patungan? Ha?
Roof rail.
Ha?
Roof rail.
Buto nung sasalita, di naman nakatingin.
Roofrail.
Roofrail. Yun, yung parang pahaba na patungan ng carrier. Kasi nagkaroon na siya ng mga kalawang. Last na na-check namin ay nagkadurog-durog na. So, kailangan ng palitan. So, let's go. Nandito na tayo. Try natin mag-inquire. Let's go mga ka-Jerams. Ayan na.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing
So, ganyan siya mga ka-Jerams. Si Blackie ay wala nang carrier. At yung putol na yan, ikakabitan ulit natin. Binaba na nila yung carrier. Ayan na. Yan yung dati. So, ayan mga ka-Jerams, ang papalitan natin ay ito. Ito, mga clamp.
May kalawang na rin eh.
Ayan. Wala na. Yan ay 6 years na din.
Hindi, kailangan ko palitan yung clamp kasi kalawang na yung tornilyo, masisira na yan.
Hindi pwede siguro.
Di ba? Ibig sabihin, pag tinanggal yan, ayan o, kalawang na rin, masisira na rin ito.
So,
Ito po kasi, kasama sa carrier po ito. Ito. Wala na ito yan.
pero hindi po kayo ma'am nagsuswap. Halimbawa, papalitan na namin. Halimbawa lang. Yan, hindi kayo bumibili ng mga lumang ano. <laughs> Ay, Diyos ko! Ayan na, marami ng damage yung carrier ni Blackie. Kailangan nang mapalitan. Ito po, kinalawang na siya. Ayan na.
Pati yung bar niya pala, kalawang.
Ayan na. Lahat puro kalawang na. 6 years na po namin itong napakinabangan. So, ayan na mga ka-Jerams. Ayusin na ni Kuya ang ating bagong ikakabit. Sir, pabili. Sinaw na pagkain imong ulo dong. Magkapareho kayo ni Kuya, oh. <laughs>
Siyagi na. Sa gilid na.
Kita na yung landingan. Shaggy, shaggy. Uy, tento yata yan. Ay, ano yan?
Magkano to?
Pantakip yan sa salamin.
Ano yan eh, pang van yan, sir. 450. Maano yan, malapad.
Malapad, mahaba. Ayan mga ka-Jerams, sa gusto pong bumili, naghahanap ng mga parts ng mga sasakyan, dito lang po kayo pumunta.
Ah, marenda. Check ko lang po.
Yan.
250 lang po yun.
Ang dami po nila mga kagamitan din eh.
Opo.
Yan, kompleto po sila dito.
Yan na, ginagawa na. Ito siya mga ka-Jerams, yung bagong ikakabit natin, nagawa na. Kakabit na lang. Yan. <laughs> Yan.
At habang naghihintay kami, si Mr. JRAMS ay busy. Ayan. Oh, yan. Nanonood siya. Ano na yan? Sino nang panalo?
Ayan, champion na yung GS.
Ayan. Para di siya mabored sa paghihintay, nood muna kami dito ng basketball. Live ba yan?
Live.
Live. So, ang score ay 101? 101?
101-89.
101-89. Lamang ang
GS. Golden State.
Golden State. Ayan, shoot. Yehey. Nakashoot sila. Medyo matagal-tagal pa kami maghintay, kaya manood muna. Pumusta ka ba dyan? O, talaga lang?
1,000.
Ano yung pambayad dito? <laughs> Pambayad sa carrier? Yay! Champion na ang Golden State. Panalo na. Ang galing naman, oh, di ba? Yay! Shout out sa mga Golden State dyan. So, panalo si Mr. JRAMS ng 10,000. Charot lang. <laughs> Pambayad niya dito sa ginagawa. Congrats! Golden State! Panalo! Parang JRAMS lang sa kalam. Yay! Happy, happy!
Iyak no?
Iyak-iyak si Curry. Sobrang happy. Congrats! Ayun na mga ka-Jerams, ikakabit na yung dati nating carrier. Ayan, patapos na. Yahoo! Yehey! Makakabiyahe na uli at makakalagay na uli ng mga dala dyan sa taas. So yun mga ka-Jerams, tapos na kami at magbabayad na kami. Nagutom na kami yan. Shout out po sa lahat ng mga taga-Pasay.
<laughs> No, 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 no.
Ano din yung ano, yung clam na yun?
Yon mga ka-Jerams, kami ay pauwi na at tapos na ang aming lakad for today. Ayan, shout out po pala sa nakasabong ni Mr. JRAMS. Nakakataba ng puso po kasi dapat ay magpa-partner siya ng manok tapos may lumapit daw sa kanyang lalaki. Ang sabi daw, wag daw. Si Mr. JRAMS daw yon sa JRAMS TV. Nakakataba po ng puso mga ka-Jerams kasi kahit saan ay meron nang nakakakilala sa atin. Shout out po. Di mo natanong anong pangalan?
Si George, shout out sa kay George. Taga Kalayaan ng Uno.
Yan, shout out po kay Sir George. Alam po namin na nanonood po siya kasi kinukwento niya po lahat ng mga vlogs natin. Hindi daw po siya nagko-comment pero sinubaybayan niya yung mga bawat vlogs natin, bawat upload natin ng video. Yan, shout out po sa iyo, sir.
Sana all.
Thank you so much po sa panonood at solid supporters po natin siya.
Solid Sword Family yan. Thank you so much po from Kalayaan, Angono. Thank you so much po, sir. At dito na po kami magtatapos mga ka-Jerams. Maraming salamat po. Bye-bye po.
Bye-bye mga ka-Jerams. Dito na tayo sa ano, pauwi na.
Ay, ayan.
Bye-bye.
Thank you so much. Ingat po ang lahat.